Okay mga guys, tingnan nyo mga guys, ang mga tilapiyang yan, puro arroyo, pero iba-iba ang mga ano yan mga guys. <clears throat> Huwag naman po natin kalimutan si Mahirap na Vlogger ulit sa tuwing natin nag-upload. Yan nangingitim yan mga guys, puro yan mga kasda na mga gigipaw yan. Oh. Yan oh, yan mga tilapia yan mga guys, kaso puro arroyo mga guys. Pero pag tinapunan mo yan dyan na mga ano, ubos yan mga guys. Oh, yan, napakarami talaga mga guys. Ayan, nangingitim na yan mga guys. Lahat-lahat yan, puro isda yan mga tilapia. Pero may mga iba-iba naman dyan mga isda na mga bangus o ganyan mga guys. Oh. Napakarami mga guys. Magsando ka dyan na mayroon ka dyan ng pangsala mga guys. Sigurado may pang-ulam ka na ikaw umuwi sa inyong bahay. Mga guys, sigurado, sigurado na ang isang prito dyan sa isang kawa ng pagluluto nyo yan. Tapos na naman ang anong gutom sa ating pag ano sa <clears throat> araw na tanghalian mga guys. Sigurado busog na pamilya mga guys, libre na mga guys. Kung sakaling may ano naman dyan, mayroon naman dyan ang mga bangus, sigurado na rin yan. So, kaya iyan mga puro uluhan na marami dyan mga guys. Iyan ang lahat ng mga ano yan, mga tilapiyang arroyo. Kaso may tilapia dyan na hindi din, may mga halo-halo din, mga pulang tilapia mga guys. Yan o. Mga guys, titingnan niyo kung paano dumami ang mga ganyan, ang mga arroyo yan. Sos, kadami-dami. Mga halo na yan dyan sa mga bangus na yan mga guys. Ang dami mga guys na makikita nyo ng mga pang-ulam dito. Bawal lang kasi mamansing, yan ang sabi. Pero baril hindi bawal. Yan mga guys. Pupunta na ako doon sa pinakadulong-dulong ng mga guys kasi hindi ko pa na vlog yung mga guys. Ngayon umpisa na natin mga guys ang ating pagbablog papunta doon. Ayan, oh, pauwi na sila mga guys. Shout out sa mga dadaanan ng aking vlog. Hello mga guys. <clears throat> Yan, mga kahoy dyan, nakaburuay pa mga kahoy yan, kahit maalat mga guys. Buhay pa sila. Ayan, sabi nila, 1/4 pa lang ito ang ating pinagpupuntahan na ito. Ayan, oh. Dito na, siguro mga alas 10 na ito o alas 9. Kasi kararating ko lang dito mga guys. Ako ay nagpahinga-hinga doon kasi nakita ko ang aking kasama. Nagluto-luto sila, kumain akong banana cue at saka mani, itlog, tapos saging na niluto. Masarap mga guys sa aking kasamang mga binta-binta niya. Doon.
Shout out sa mga kapanood dito mga guys. Ayan, sos Maria Joseph. Napakalayo pa. Ayan mga guys, so pag tuwing umaga lang dito ang maraming tao, tapos pag hapon na naman marami na naman tao, pasyal-pasyal. Ayan oh, dito na sila pahapon hanggang hapon yan pagkamatay ni Jesus. Ayan mga guys. Shout out pala sa mga na matayan na sumabog na van at saka truck na nagbanggaan mga guys sa disgrasya. Ay, yung nabuhay sana ng bata, hindi naagapan. Ay, yung sanang nasunog ang ulo, bakit di nyo man hinila mga guys? Dapat naman tinulungan nyo kahit pero nasunog na ang ulo. Okay lang naman pala kasi na naghirap pa siya kung sunog na lahat ng katawan niya, buhay naman siya, hindi naman makakita, ay okay lang naman pala yun na hindi na siya mahirapan sa kanyang kalagayan. Wala ka ng paningin, para ka na rin patay, pero nabubuhay ka, para ka na rin patay nun, hindi ka makakita mga guys. Hirap yun. Kaya importante may paningin. Kaya alagaan natin ang sarili natin, maiwas sa anumang kapahamakan at disgrasya sa ating mga pagpupunta kung saan saan. Ayan mga guys. Kaya naliligo sila dyan mga guys. Oh. Ang daming naliligo. Yun. Shout out sa inyo mga ka-idol. Ayan bundok na yan, mga pinagkukunan ng mga ano, yung mga buhangin, pinaghakot sa taas, yun. Mga bato, pinagtatambak kasi sa ewan ko kung saan dadalhin yan. Napakarami-rami na yan. Yan. Oh. Sus, ang layo pa naman ang aking pupuntahan mga guys. Ayan. Mayroon na ditong rest house. So, tinayuan na siya. O, maganda na. Narligo-ligo pa sila dyan. Shout out sa nakaba. Naalala ko yung nagsabog na mga 17 katao. Naubos, kinatay. Shout out dito. Naliligo sila. So, pag umalis sila dyan, sigurado uling ng katawan nila. Kasi napakabaho dyan. Yan mga ka-guys, malayong malayo pa. Shout out sa inyo mga ka-idol. Oh? Ang huli ng mga tilapia, napakarami.
Tapos, umikot pa ako. Hindi pa matapos-tapos. Ayun, ano kayang gagawin doon? Oh, shout out mga ka-guys. Yan, daming mga ano yan. Daming mga nakuha na mga alimasag na mga maliliit, oh. Binibenta yata nila yan. Yan, oh. Dami, mga ka-guys. Ayan, ang mga maraming makakain na alimasag galing sa dagat. Nahuli nila. Shout out sa itong nagsasakripisyo. 100 sa akin, libre na lang yan. Yan, tilapia. Oh, mga malalaki, tilapia. Na yun na nga ang nakita ko doon na na-vlog ko. Nakahuli na sila mga ka-guys. Oh, mayroon pang mga ukay-ukay. Oh. Sus, Maria Joseph, napakalawak ang ating mga pinupuntahan na ito. Mga ka-guys, oh. Dami mga sibuyas. Shout out sa iyo. Ang layo man talaga. Napakalayo. Sige, hanggat matapos ang aking pupuntahan nito. Di ko ito titigilan. So, kapag dating doon sa dulo, mayroon na din rest house dito. Oh, ginawa na. Giwa na mga ka-guys. So, pinayagan na mga ka-guys. Yan. Shout out kay Manong. Oh, dito hindi pa. Hindi pa natatapos. So, mayroon pang lalagyan ng semento. Ngayon lang ako nakadaan dito mga ka-idol. Mga ka-guys, so malayong malayo pa talaga siguro. Aabutin ko to sa hanggang sa dulo. Shout out sa mga taga rito. Ganda ang mga lugar ninyo to. May iniwan shout out sa iyo mga ka-guys. Shout out sa iyo. Nag-ikot-ikot sila. Yan pa mga iikutan na yan. Ho? Napakalayo na. Ano pa kaya ang gagawin yan? Mga ganito pa mga guys. Siguro mga ka-guys. Meron ang bahay dito. Yan. May alimasag pa. Pinaghuli. Okay, shout out sa inyo. Shout out mga ka-guys.
Ito mga guys. Oh, naliligo sila. Diyan, parehas yan mga guys. So, gandang tanawin ito mga guys. Merbel daw ang paabot daw yan sa Merbel. Kung saan Merbel yan, hindi ko pa napupuntahan. Ito, napakaganda ho, nakulong na tubig. Magandang tingnan ito mga guys. Kung saan papunta yan mga guys. Ito sigurado diretso dyan. Bulacan na yan mga guys. Sa kabila na yan mga guys. Kaya ang alam ko dyan mga guys, maliligaw tayo dito. Pag dito makalampas ako, siguradong ligaw na mga guys. Ayun ang maraming ibon ng mga kulay puti na bagwa na tinatawag sa amin. Ewan ko dito kung anong pangalan yan mga ibon na yan mga guys. Mga gandang tanawin, oh. Makaka-relax ka talaga. Sus, malalim yan. Sigurado malalim talaga yan mga guys. Lalangoy ka dyan kasi dagat ito. Dagat at sa kaidol. Shout out ito mga ka-idol. Shout out sa inyo dyan mga ka-idol. Shout out mga ka-idol. Oh. Bimirinwita sa ilog mga ka-idol. Ang dami na miminwit dito. Oh. Ayan mga guys. Ang layo na. Punta doon, ikot na naman doon mga ka-guys. Oh, tingnan nyo. Kung di ka magandahan yan sa mga daanan na yan mga guys. Napakagandang mga tanawin. Puro maganda yan mga guys. Yan dyan sa kabila, ilog na naman yan. Pero sabi dagat daw to eh. Oo nga dagat kasi karugtong doon dagat eh. Ayan doon mga guys. Merbel, kung saan ang Merbel na pupuntahan dyan, mga Merbel. Diretso na yan pauwi sa amin mga guys. Ayan. Maraming ano yan. Ano kaya yan? Ayan, ang dami ng hinuli.
120 lang, 120 lang, dalawang tali.
Shout out sa inyo. 120, mahal pala yan. Pala ay 120. Talaba na sinasabi. Sana kaya yan, mga ka-idol. Yan mga guys. Shout out dito mga ka-guys. Shout out sa inyo mga ka-guys. Nandito ko pala mga ka-guys. Si mahirap na vlogger mga ka-guys. Paki-subscribe at paki-share na rin mga ka-guys. Pangit man sa inyong paningin, paki-share pa rin. Good morning to all of you mga ka-guys. Dito pala kayo nakauwi. Napakalayo naman ang inyong mga inuuwian mga guys. Saan ba ang shortcut dito? Ha? Saan ang shortcut niyan? Pauwi na ako. Punta doon sa ilang-ilang. Dito ba daan? Ayan. Sige na yan guys.
Maraming salamat, mga guys. God bless sa inyo. Good morning to all of you. Okay, okay, okay. Saan kayo galing, mga ka-idol? Okay. Salamat, salamat.